Ayan guys, nasa road trip na kami. Ang ganda ng panahon. Kaya lang, tingnan nyo naman, is twenty degrees po dyan sa may ano ko. Oh. Ayun na, twenty degrees lang. Ganda ng weather. Everything is green in Europe now. Wala siyang ano gaanong traffic. Hello, my love. Ngumiti ka naman dyan.
Hello.
Uy, napaka-seryoso mo naman. Ayan o ah.
Driver.
<laughs> Yung Ray-Ban daw niya. Ray-Ban niya. <laughs> Fake yung Ray-Ban ng mga asawa ko. Hindi ka mahilig sa ano. Ayan o. Ayan mga palangga. Papunta na kami sa Uppsala. Uh, that's it. Bibili siya doon ng isda para sa aquarium niya. Hindi ko alam. Tuwing punta namin doon, bili siya ng bili. Hindi ko alam kung ano nangyari sa aquarium niya. At ang dami-dami niyang mga isda. Kaya yan mga inday, mga maninay, mga tutoy, mga robot kung ano man dyan. Enjoy. Enjoy, enjoy life po. Huwag seryoso masyado. Kasi ang life is maikli lang po. Kaya enjoy lang po natin habang tayo ay nabubuhay. Ayan, ang mga tao dito sa Europe ay masaya na naman po sila dahil tag-init na naman po. Ilang months lang po to. Kaya mga siguro three or four months lang to. Tapos wala na naman po. Wala pang ang four months, eh, taglamig na naman. Kaya mga tao dito is busy. Mga stress sila kung anong gagawin nila sa summer. Kaya yun, holiday, holiday na po ng mga tao dito. Kaya yan mga palangga, enjoy natin ang life natin habang kay, ano pa tayo, mga presko pa tayo. Kaya yan po. Ayan po mga palangga, kita-kits po tayo sa Uppsala. Kasi one hour lang po dito pa galing sa tinitirahan namin. Kaya mas madali lang po makapunta doon. Ayan po, sige po, kita-kits po tayo. Basta ito po, tingnan nyo po yung mga ang weather namin. Green na po ang kapaligiran at talagang perfect na perfect na po ang init ko sa sasakyan. E ganun natin tong ano na to kasi nainitan po ako. Kasi dito po kasi mga palangga, ang araw nila dito is mas mainit pa kaysa sa atin. Kasi pag umaraw dito talagang araw talaga siya, kaya yun. Kaya mga palangga, kita-kits po tayo sa Uppsala kasi may bibilhin pa ako dun. Baka bibili ako ng power bank para sa telepono ko. Kaparating na uubusan ng battery itong telepono na to. Kaya mga palangga, sige po, bye-bye po. Kita-kits po tayo mamaya. Babus. Yan mga langga, kakain na po tayo. Ayan. Andun na yung kanyang pagkain.
Yan yung mga palangga. Ayan oh. Ito yung ano nila, shrimp nila. Yan yung pagkain ni Dodong. Kebab?
Ja.
Ayan yung pagkain niya oh. Ayan oh, ang daming sauce oh. Oh, chili. Sa akin yan. Akin yung chili na yan. Kain tayo.
Mammas.
Ayan. Ayusin ko lang yung camera mga palangga. Ano ba yan? Hindi tayo marunong mag-vlog. Yan mga palangga. Kukunin ko yung chili ng asawa ko. Ayan oh. Ayaw niyang kumain nito eh. Ay. Tingnan niyo mga palangga. Yung sa kebab. Yung mga tao dito, pinagtitinginan ako eh. Ano daw pinaggagawa ko. Ayan oh. Ah, sarap na. Pag pumupunta kami dito palangga, itong kinakain ko. Wala akong pakialam sa kanila kung titingnan nila ako. Ako nagbablog. Ang init niya as if. Sarap. Mahal yung pagkain nila dito pero sulit na sulit naman yung pagkain nila kasi as ay, ang dami niya. Oh, yan, oh. Magkano? Problema. one nittiofyra. Delat för fem då. Nej, gånger fem. På Philippines
Tusen peso.
No, one thousand yun, oh, mga palangga.
Det är mer. Två, två, fyra, sex, åtta, nej, tusen peso.
one thousand peso? Hmm. one thousand peso to. Tapos yung kasama na yung inumin namin. Yung sa'yo, magkano?
hundraåttionio.
Magkano yan?
No, hundratrettionio.
Times five.
niohundra peso.
nine hundred pesos yung kanyang kinain. Pero lunch namin to. Ito yung kinakain namin pag pumupunta kami dito mga palangga. Yan. Bon appetit tayo mga palangga. Kaya yan, pagka nandito kami, kumakain kami. Ayan. Mm. Mga tao dito pinagtitinginan ako kasi may nagbablog naman dito kaya lang yung medyo, medyo mga bata. Eh, sa atin kasi uso yung vlog. Kaya kami, hindi ka pwede mag-vlog dito ng tao. Kasi parang yung privacy na nila. Kaya pag ako nagbablog, pinagtitinginan nila ako. Kaya mo sila magtinginan sa akin, no? Mm. Masarap talaga mga palangga, oh. Diba? Masarap?
Mm.
Okay.
Mm.
Mm. Yan yung pagkain namin. San libo, nine hundred pesos, kasama ng inumin. Mahal dito. Kailangan na mag-lunch kasi diabetes siya. Kaya yan.
Kain kami. Ganyan ka lang para hindi ka ma matumba dyan ha. Kain lang kami. Kaya lang pinunta namin dito sa Uppsala. Baka mag-bisita uh, kami sa apo niya. Palangga, ito yung ano niya, oh. Yung malaking sili niya, yung nilalagay natin sa paksiw. Kinuha ko sa kanya. Kainin ko. Sarap kaya nito. Ay, ang hirap naman yan. Ay, mga palangga. Sarap. Cheers tayo. Ito yung ito siya. Mm. Ayan mga palangga. Ayan lang po kasi kakain muna kami ng lunch. Mamaya kita ko kung pupunta kami sa apo niya. Basta ayan yung pagkain namin. Yun yung pagkain niya. Gutom na gutom na po siya. You take insulin? Ah, tinanong ko siya kung umano siya ng insulin niya. Yung, yung ano niya, yung injection niya pa kasi diabetes siya. Kaya mga palangga, mamaya na lang po, kakain muna kayo. Basta yung pagkain namin. Sige po. Ayan mga langga, natapos na po kaming kumain. Tingnan nyo, hindi ko naubos kasi ang dami. Ano di, robot, Dodong. Pwede fadig. Hindi rin niya naubos yung pagkain niya kasi as if ang dami talaga, oh. Ano, hindi ko naubos. Yung malalaking shrimp lang ang kinain ko, tapos yung noodles hindi na. Ay mga palangga, matapos na rin yung lunch namin. Ayan. Yan mga palangga, natapos na rin yung lunch namin. Kaya ay hindi na namin nakain lahat talaga dahil sa dami ng pagkain. Ayan o. Ayan lang po for today's vlog namin pala. Ayan, part two. Kasi yung isang ginawa kong vlog eh, ang haba-haba kay part one siya ngayon. Ngayon is pangalawa to. Bibisita kami sa ano niya. Sa apo niya mamaya kung maaabot namin. Kaya yun yan. Sige lang po mga palangga. Bye-bye po. Dodong, bye-bye. Robot. Mahal. Elskling. Say bye-bye. Pa-vlog yan.
Say bye-bye.
Bye bye.
Hmm. Bye-bye daw. Uh, busy na naman siya sa kalikot ng telepono niya. Baka trabaho na naman niya. Sige po, bye-bye po. Thank you for watching. Bye. Ayan langga. Andito na po kami sa sasakyan. Ayun, bumili po kami ng dessert. Ang mahal nito, uy. Magkano? fifty-five times five Philippine money. Magkano yan?
femtiofem, niohundra, tvåhundrafemtio.
Ang mahal nito mga langga. Ang isa, two hundred fifty pesos ang isa. Isang ganyan lang pa palag, isang ganito lang. two hundred fifty pesos. Bumili po kami kasi pupunta kami doon sa dati niyang asawa. Nandoon kasi yung apo, iniwan ng anak niya dahil nag-lunch daw yung anak niya tsaka yung boyfriend ng anak niya. Kaya yung apo niya nandoon, si Alma. Kaya yun, pupunta kami doon. Sabi ng asawa ko, ninakaw <laughs> daw ng ex niya yung apo niya. Iiniwan yun eh. <laughs> Kaya pupunta kami doon.
Ja, hallå.
Sige po. Punta kami, babos. Yan mga langga.
Ja.
Papunta na kami sa bahay ng dati niyang asawa. Doon, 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 doon. Andun yung apo niya. Nagmamadali siya. Baka daw <laughs> kinukurot na yung, <laughs> yung apo niya. Nag, nag-ano lang naman siya eh. Ay, ano ba yan? Nagbibiro lang. Mamadali kami yan yan. Madali daw siya. Mataas yung balkon niya. Ayun yung balkon niya. Mataas eh. Ayan oh. Balkon nung ano niya.
Sitta här, polis.
Mm. Andito yung pulis. <laughs> Ayan ano. Binabantayan kami kung anong ginagawa namin. Kaya andito na. Ayan yung number ng bahay niya. Sandali lang mga palangga. Mga palangga. Bubuksan na natin. Ah. Ayan, papasok na tayo. Ayan. Ayan. Tingnan mo na may asawa ko. Napakasimple lang tao. Ayan yan ang maraming chichibaritse sa katawan niya. Ayan. Dito lang naman sa taas. Akit ng hagdanan. Sakit ng may ano ko. Sa katitraining ko. Sakit ng mga binti ko. Ayan. Papasok na kami dito. Knock-knock na, oy.
Hallå.
Hello. Ayan na. Hello. Andito kami sa sol. Hello. Nag Han säger att du nyper, nyper, nyper henne. Hej Jessica, jag vill inte filma i.
Åh, lilla.
Ay.
Nu, vikterna.
Yan. Ang bekta na.
Hej!
Hey, Elsa.
Kom efterrätt här.
Ito yung bahay ng asawa niya, yung dati niyang ex. Är det bra?
Det är bra.
Oh, det är varmt idag. Ayan na ito.
Nu, mormor.
Andito na kami. Teka, ano, bukas lahat kasi mainit. Ayan na, ayan na oh. Silang dalawa. Yung dati niya asawa, tsaka asawa ko. Hawak na nila yung apo niya. Ayan. Hello guys again. Ayan, nakasakay na ulit kami sa sasakyan. Galing kami sa kanyang dating asawa at saka yung apo. Kaya pauwi na kami. Pinagpapawisan ako. Parang talagang summer na. twenty-six degrees dito sa kanilang lugar. Ayan mga palangga. De varmt. Ang init-init. Ayan, pauwi na po kami. Ayan yung apartment niya sa taas. Doon sa taas. Eh mga langga, sige po, yan po ang mga kanapan ngayon. Ang sarap ng tulog nung apo niya sa dibdib ko. Kasi iyak nang iyak, masakit ang tiyan. Two and a half months pa lang yung bata, kaya yun. Pero malaki siyang bata, malaki siyang ano, baby. Kaya yun. Ayan mga palangga, yan lang po ang vlog natin for today. Bye-bye do. Dodong, robot, bye! Ayan mga langga, andito po kami. Yan ang pinunta namin sa Uppsala. Nasa mga aquarium, bibili siya ng mga isda. May nakita na siya. Tingnan niyo po, ang lalaki ng mga isda sa likod ko. Pakita ko po sa inyo. Tingnan niyo asawa ko. Saan na ba yun? Ayan siya oh. Nakahanap na siya ng ano niya. Nakaki- nakahanap na siya yan.
Två, de där två runda honorna.
Oh, fina. Nice.
Ja.
Jo. Lilla. Hur många stycken ska du ha?
Två par, två hankar, två honor.
Två par. Okay. Yan ang bibilin daw niya. Hmm.